War namin sa Chili Garlic Vito ngayon at ang kalaban namin ay Alluring Titans. Sila ay may thirteen win streak samantalang kami ay may thirty-one win streak. Ang tanong, makakatabla ba kami? Matatalo o mananalo? Road to one hundred win streak tayo ngayon guys. Tignan natin kung marireach ba natin ang one hundred win streak. Tara let's! Kinagabihan nito ay nagchat sa akin yung leader nila at ito ang sinabi niya. Na-shock talaga ako at na-touch kasi isipin mo, ilang araw na kami tinatrash talk ng mga Pinoy clan. Kahit wala naman kaming ginagawa sa kanila. Pero isipin mo tong leader ng Alluring Titans. May ganitong player pa pala. Mga ganitong player need nila ng exposure guys. Hindi pala lahat ng C O C player ay toxic. May mga natitira pang mababait. Tapos, kung makikita nyo, ay nurse pa pala siya sa Hong Kong. Kaya shoutout po sa mga nurses dyan sa Queen Elizabeth Hospital, guys. Shoutout po, keep safe always. As a nursing student, it's an honor na makalaban ang isang nurse sa Hong Kong, guys. Kaya tara, simulan na natin to. Simulan natin to guys sa Town Hall twelve. Tapos ngayon, eh nakapansin ko, chill yung pangalan niya. So, chill attack lang tayo dito guys. And ito yung <laughs> gagamitin nating troops dito. two hundred eighty barbarians. Tapos ngayon, activate lang natin yung Town Hall, N V N V, drop na Warden, Fireball, Giant Arrow by Queen, BAM! Sa pool ang kinabuhi. Charot lang. Dahil ngayon, ang pinakang purpose lang talaga dito ng barbarians natin is for distractions. So, ida-drop-drop lang natin yan para may magdi-distract. Parang skeleton spell lang, ganon. Ganon lang yung magiging purpose ng barbarians natin. Ingay ng aso, guys. Anyway, dinrop ko na rito si King para may tatangke kay Queen and kay Warden. Poison para doon sa Super Dragon. Kasi masakit yan guys kapag hindi nyo pinoison, diba? Lason na nga, hindi mo pa lalasunin, diba? Joke lang, joke lang, sinigang. Tapos kapag lumapit na dito si King sa may clan castle, saka tayo magki-King's ability. So, King's ability tayo dito para ma-open yung wall. And in that way, eh, magkakaroon ng access yung queen natin doon sa may mga defenses na naandyan. Kasi kung wala tayong pangsira ng wall, eh di walang pang-access yung queen. Yung multi-inferno makaka-free hit. Eh, delikado yung magiging healers na. Magiging healers? What I mean is delikado yung mga healers natin doon. So as you can see, ang dami nating barbarians pa rito. And, dude, pagdadrop na natin yan. Look, it's a barbarian parade. Charot lang. Dadrop-drop lang natin for distraction pa. So, mahaba pa naman ang oras natin. Meron pa tayo ditong one minute and twenty seconds. Wala naman na masyadong iwa-wall break kasi butas-butas naman yung gilid ng mga walls niya. And ipagdadrop na natin dito yung mga langgam natin, guys. Para silang langgam, no? Ang cute. <laughs> Alam mo yung langgam?
For sure, alam nyo naman yun, di ba? So, pagdadrop na natin yan guys. Sheesh! Ang cute nila. Para silang mga bonjing na naglalakad lang. Cute eh, parang mga baby. And as you can see, ang dami pa nating spell. Pagdadrop na natin yan. Meron pa tayo dito Freeze, Envy, at Rage. Pero yung Rage hindi natin nadadrop yan. Sayang yan guys. <laughs> Raid medals pinambili ko dyan eh. So, nalista nyo na ba? First attack. Kuha agad. So, next tayo guys. Next. Town Hall thirteen attack naman tayo guys. At ang gagamitin natin dito is Queen Charge Lava Loon. So, na-miss ko tong composition na to kasi ang tagal ko na hindi naglalaro ng Queen Charge Lava Loons. So, tara. Try natin. Simulan natin to ng Queen dito sa may um, three o'clock. Kasi nandito yung Town Hall, diba? So, dyan natin simulan. Pagkatapos nyan, eh, kailangan natin makuha yung Town Hall dito by using Queen. Tapos, hanap tayo ng spot kung saan tayo pwede mag-drop ng Flame Flinger. So, drop natin dito sa may six o'clock. So, ang goal niya dyan is linisin yung mga defenses na naandyan. Tapos, wall breaker tayo dito para magkaroon ng access si Queen sa loob. And then after that, eh, saka natin i-drop si King. So, hanap muna tayo ng spot kung saan natin i-drop si King dito. And then wall breaker para magkaroon ng access si King. Pagkatapos, eh, wall breaker ulit tayo dito kay Queen para magkaroon siya ng access sa may loob. And then as you can see, lumabas na yung C C, Ice Golems. So, rage natin si Queen, poisonin natin itong tatlong Ice Golems. So, check natin si King, buhay pa siya. Sana makapasok siya hanggang sa loob at ma-take down niya dito yung enemy Queen. Kung makikita nyo na traffic si Queen doon, and then nakapasok na si King dito, then wall breaker, then King's ability, freeze natin tong single Inferno kasi ang sakit. Sana ma-take down niya dito yung dalawang enemy hero, and na-take down niya nga. Ang laki ng value ni King doon guys, grabe. Tanggal niya doon yung scatter, tanggal niya doon yung dalawang enemy hero na si Queen, tapos yung R C ata ito. Hindi ko masyado makapakita eh. Anyway, ito naman si Queen, eh, papunta na siya dito sa single Inferno. Dalawa to kaya gumamit ako ng skeleton spell pang distract. Kasi kung gagamitan natin to ng freeze and envy, eh, aksayado naman, diba? So, gumamit na lang ako ng for distractions. Like yung um, skeleton spell. Anyway, kung makikita nyo, eh, na-target na naman si Queen. Kaya, in-envy natin si Queen dito. Then, magla-lava loons na tayo dito guys. Wait lang ha.
Wait lang. Yan, lava loons na tayo dito. Hindi nakatapat dito yung air sweeper eh. Pagilid kasi kaya dito na ako nag-start. Tapos si... Eh, yung queen kasi, yung naka-funnel niya, eh, doon sa may kabila. So, dito na ako nagsimula. Tapos ngayon, Warden's ability tayo dito. Haste, para mabilis sila. And then, rage tayo dito, guys. Para ma-take down nila yung Eagle Artillery. Tapos yung Single Inferno. And then, freeze natin tong scatter kaso natigok na yung mga balloons natin doon. So, si Queen na lang yung kukuha dyan. Si R C naman ay i-drop na natin dito. Tapos, para ma-take down niya na din dito yung enemy warden. And ma-take down niya na yung mga defenses na naandito. So, mahaba pa yung oras natin. May mga palinis pa tayo. And I guess kuha na to, guys. Okay. Alam nyo ba, ito yung ginamit ko sa Town Hall nine ko last year. Na nagsisimula pa lang ako sa streaming. Ito yung gamit ko, Queen Charge Lava Loons, para ma-reach yung five K, uh, five K trophies. So, na-reach ko naman. And nagkaroon ako ng mga followers nun. And, ayun, nag-continue na yung pag-i-stream ko. So, next, attack. Naglo-loading pa nga, guys. Ganito rin ba si O C nyo? Palagi naglo-loading. Ganyan din yung sa akin eh. Kahit maayos naman yung internet ko, palagi siya naglo-loading. Anyway, kuha tayo ng Town Hall fourteen dito. And gagamitan natin to ng creative attack. So, ito, eh, ginagamit ko na to last year pa. So, pwedeng pwede nyo itong gamitin sa war, sa paglulot ninyo, kung gusto nyo ma-impress leader ninyo, kung may mga gusto kayong ma-impress ng mga, um, ka-member ninyo, pwede nyo gamitin to, guys. So, meron tayo ditong tatlong lava hound, tapos may fifteen rocket balloons. Meron tayo ditong haste, then three invi, and then two earthquake. Ano sa tingin nyo yung gagawin natin, guys? So, tinatlo ko na yung earthquake dito kasi Town Hall fourteen yung target natin eh. So, wait lang. Bilhin lang muna natin yan. Tara! Tara, let's! Ito ba yun? Ito ba yung stock natin kanina? Ito nga. Tara, kunin natin to, guys. Ang boring na kasi nung ilalapag-lapag lang si Warden sabay fireball, diba? What if paliparin natin si Warden sabay fireball, diba? Diba? Ang risky nga lang pero maganda siya. So tara, papaliparin natin si Warden na ito, guys. Invi-invi lang natin itong tatlong air defense, three earthquake, then yung lava hound, then followed by the Warden. Haste natin sila para bumilis. Okay, and kapag nasa gitna na, fireball, bang, giant arrow by Queen, boosh! Grabe, asintadong asintado, guys. <laughs> Ang yabang. Kala mo hindi pumapalya yung giant arrow sa live eh. Anyway, ngayon, titingnan natin kung saan pupunta si Queen. So, papunta siyang nine o'clock. Tapos, pupoisonin natin tong C C. Itong Super Dragon, di ba?
And then after nyan, counter funnel tayo dito sa may nine o'clock. Nag-drop na muna pala ako dito ng wizard para matang-, matake down niya na dito yung mga balloon, ba, mga balloon skeleton ba yun? And then, Siege Barracks tayo dito sa may taas, sa may nine o'clock. Okay. And then, wall breaker para magkaroon ng access si Queen. King para makapasok, kaso nga lang lumabas siya kasi tinake down ni Queen. Hihila kay King natin, kaya yun, lumabas siya. Pero papasukan na lang ulit natin. May wall breaker pa naman tayo dito eh. And bantay tayo dito kay Queen. Kailangan kasi pumasok ni King dito para ma-open yung wall. Para in that way, eh, hindi na mahihirapan sa wall si Queen, diba? So, mag-kicking sa ability na tayo dito, guys. Okay? Pero mukhang si King na yung bahala dito sa mga loob dito sa may taas. And then si Queen naman, siya na yung bahala dito sa baba naman. Then, susuportahan lang natin to ng mga rocket balloons para hindi masyadong bugbog yung heroes natin. And para malinis din agad yung mga defenses na dapat malinis na. So, kung makikita nyo, ang laki ng value ng king natin doon. Na-take down niya na yung mga defenses na nasa taas. Tapos, andun pa yung super minions. Yung queen natin, buhay pa. Lumalaban pa para sa buhay niya. Kaso nga lang, na-take down yung mga healers niya. Kaya, ayan, nagwo-walling na siya ngayon. So, lapag natin si R C dito para mabilis tayo. So, take down lang natin yan. So, yan. Kuha na to guys. Ilista nyo na. Nailista nyo na ba? Ang tanong, may ballpen at papel ba kayo? Guys, huwag nyo kakalimutan yung mga nililista nyo ha. Talaga kayo. Magpapaquiz ako dyan. Magpapaquiz ako. Charot lang. Joke lang. So, ayun, kuha na guys. Pwede pwede nyo itong gamitin sa Town Hall seventeen actually. Applicable pa to hanggang Town Hall seventeen. Kung dikit-dikit yung defenses sa gitna. Tapos, kung hindi naman, eh, wag mo nang gawin. <laughs> Siyempre, magpapasikat ka lang, tapos papalya ka pa. So, ayun na nga, naglo-loading-loading na tayo dito. Ewan ko ba bakit ganun? Ayos naman yung signal ko eh. So, lipat na tayo sa Town Hall fourteen, guys. Ang gagamitin naman natin dito ay, hulaan nyo. So, I guess, alam nyo na yung gagawin natin dito. This one is a Queen Charge Lava Loon. Alam nyo, ito yung una naging paborito ko eh. Except sa Dragon eh. Siyempre, yung Dragon talaga, pinakang paborito ko talaga yun, yung Zap Dragon. Sumunod nun, eh, ito naman. Kasi ito yung ginamit ko pang push cup sa Town Hall nine ko last year. And dito na nagsimula ang lahat. Dito na nagsimula ako mag, ano, uh, makilala sa pag-i-stream sa TikTok. Dahil sa Queen Charge Lava Loon sa Town Hall nine at pagpupush cup. Then, sinimulan ko to ng Queen Charge dito sa may six o'clock, Flame Flinger sa may nine o'clock, Tapos, linisin lang natin tong cannon na to. And then, pasensya lang tayo dito guys. Kailangan natin ng patience. Tapos, pag nalinis na yan, saka natin i-drop si King para pumasok doon sa may loob, sa may scatter. And si King na yung bahala sa area na yun. Wait lang natin. Ayan, si King, drop natin. Kailangan pumasok si King sa loob. Okay. Para siya na yung bahala sa mga defenses na naandun. Kaso ang bagal niya. Dapat tinanggal niya na dito yung ano, yung pangalan na to. Yung Archer Tower. Para sana po gumilid si Queen. Ang kaso, ayun nga, na-late. So, nahila ng Archer Tower si Queen. Poisonin natin tong Super Dragon. Pero ayos lang yan. Ang mahalaga dito ay makuha ni Queen itong Eagle, itong Multi-Inferno, and goods na. Okay na okay na yan. Problema lang natin dito na tatarget ang Multi-Inferno yung healers natin. So, freeze muna natin yan guys. R C na natin to para ma-take down yung Multi-Inferno. Kasi uubusin ng Multi-Inferno yung healers natin eh. Dapat kasi si Queen dito sa area na to. Pero yun nga, nahila si Queen ng Archer Tower. Kaya pumasok siya sa loob. Pero okay lang yan. Magagawa natin to ng parahan. Parahan? Parahan? Anong parahan? Ang paraan guys. Okay. Sana ma-take down niya dito yung enemy queen. Nice! Nice one, Queen! Nice! Okay. I-invi ko muna dito si R C. Kasi na-tornado siya eh. And drop tayo dito ng extra balloons. Okay. Ano nang gagawin natin, guys? Wala na akong plano. Ano na? Ano nang sunod na gagawin? fifty seconds na lang. Mga palinis natin, ipagdadrop na natin. Tapos, ayan, maglaballoons na tayo guys. Mauubusan na tayo ng oras. Bala ko sana dito magswag, ano na lang eh, main troops. <laughs> Pero naubusan tayo ng oras dito eh. Di kasi sumunod sa plano ko, di ba? Kukulit kasi eh. Okay, drop na natin yan. Yung lava hand. Then, ability na tayo dito. Free. Then, Queen's ability, mga palinis natin. Ipagdadrop na natin. Makukuha ba natin in fifteen seconds? thirteen, twelve, eleven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three. Okay, kuha guys. Nalista nyo na ba to? Ilista nyo to ha. Pang-ilan na natin to. Pang-ilan na. Town Hall fifteen naman tayo guys. At ang gagamitin natin dito is Fireball Super Yeti. Ah, Fireball Super Yeti. Ngayon ko lang to gagamitin eh. So, try natin kung ano, uh, may implement ko ba ng maayos o kailangan ko pang i-practice.
Don't worry, gagawan pa natin ng gagawa ng content to. Itong Fireball Super Yeti. So, nag-check muna ako dyan kung may traps, then saka tayo magpa-fireball. Fireball, to Earthquake. Tanggal dun yung Monolith, tanggal din yung Clan Castle. And then after that, eh, hihilahin natin si Warden papunta rito sa six o'clock gamit yung Super Yeti natin. Okay. And then, five healers. Counter funnel, Siege Barracks. Matik yan pag counter funnel, Siege Barracks agad. Then wall breaker para magkaroon sila ng access doon. Problema ko dito yung gitna eh. May rage kasi eh. And alam naman natin kung gaano kasakit yung Rage Tower, di ba? Kaya tapos naka-double ano pa siya dito, scatter. So yun talaga yung pinakang problem ko dito. So napasok sila sa loob. Okay. Kaya kailangan ko ba mag-rage? Rage kaya tayo. Rage, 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 rage. Yan. King's ability para ma-open yung wall. Oh, grabe. Sobrang... Oy! Grabe! Ubos ang healers ko! Yun lang. Doon ako nalungkot, guys. <laughs> Dadalawa na lang yung healers natin, Gar. Oy, namatay pa! Aray ko po. Yun lang. Yun lang. Di na natin ito makukuha. Fast forward natin, guys. Di na natin ito makukuha, guys. So, ayun guys, proceed naman tayo sa Town Hall seventeen. At ang kukunin natin dito ay number three. Sayang nga lang hindi na natin kasama dito si Noah. Kasi may lakad sila kaya hindi siya nakapag-creative attack dito. Pero, sasali yon sa sunod na laban, panigurado. Anyway, may six invi tayo dito. Invi, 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 invi. Drop ni Warden, Fireball, two Earthquakes, Boogs, tanggal yung Clan Castle doon. Okay, drop na tayo dito ng mga rocket balloons for destruction doon sa may monolith kasi masakit yan. And then, saka tayo nag-drop dito ng skeleton spell para distracted pa rin yung monolith. Tapos niyan, meron pa tayong isang earthquake dito at tingnan nyo kung saan natin gagamitin yan, guys. Napaka-importante ng earthquake na yan, guys. So, maglo-log launcher tayo dito. And I guess may idea na kayo kung saan natin gagamitin yan. Siyempre, dyan, para lumambot yung wall. And kapag lumambot na yung wall, eh, madali na lang mababasag yan nung log launcher natin. In that way, makakapasok na yung heroes natin doon at hindi na sila kung saan-saan pa pupunta. Diba? Napaka-importante yung isang earthquake na yon.
And then after nyan, si Warden, aalagaan natin to kasi naka-rage yung part na to. Pero okay lang kasi nawala na rin yung rage. Then dito kay King, bantay tayo dito kay King and Queen. Kasi mamaya eh, baka pagtingin natin wala na sila. Bigla nang lumaho, di ba? Kakabantay natin kay Warden. And King's ability tayo dito para ma-open yung wall. Tugsh, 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 tugsh. Nice one. Okay, in that way, may way. <laughs> In that way, may way. Ano to? What I mean is, in that way, magkakaroon ng access yung queen natin doon sa town hall. So, mag-drop na tayo dito ng mga palinis. Yung rocket balloons natin para malinis na yung mga defenses na nasa labas. Reach natin si queen dito. Kasi naka ano yan, mirror and healer puppet eh. And, wait lang. Kailangan ba siyang invi? Invi muna natin. Masakit, ayun lang. Namatay na si queen. Pero ayos lang. Meron pa naman tayong R C dito, guys. Meron pa tayong freeze. And, actually, kahit tinatago mami dito ng R C eh, kuhang-kuha na to. Ang problema nga lang eh, yung oras. Siyempre, di ba? So, dinrop na natin dito si R C. Tapos yung mga palinis natin, ipagdadrop na natin. Okay, kuha na. Pang ilan natin to? Nalista nyo na ba? Nalista nyo na? Kaya talaga, di kayo naglilista, guys, ah. Kung pwede lang, kung nandito lang kayo, bibigyan ko kayo ng lapis at papel. Joke lang. Anyway, let's go to the another attack. Attack, attack, attack. Uy, may umaatake sa kalaban, guys. Panoorin natin. Watch natin, watch natin. Grabe nga yun, inaatake yung base ko, guys. Okay, gamit niya dito is R C Charge Root Riders. Makukuha niya kaya? Kuha niya siguro to, guys. Ay, hindi. Kukulangan siya sa oras. eight seconds na lang, sayang! Sayang! Oras na lang. Kuha dapat to eh. Sayang, best. Oras lang talaga, sayang. So tara guys, atake na tayo at ang dala-dala natin dito ay twelve healers, guys. Okay. Tara, let's try. Try natin kung may implement ba natin to. May twelve healers tayo dito. Then, sampung rocket balloons. Tanggalin muna natin yung mortar. Tapos niyan, tanggalin pa natin tong archer tower. Isa pa. Then, invite tayo dito sa X-Bow and air, air defense. Drop ni Warden. Fireball. Two Earthquake. Para mata- ma-take down dun yung Clan Castle. Tsaka yung multi-gear. Masakit kasi yung multi-gear, guys. Not gonna lie. Then, bantay muna tayo kay Warden.
Make sure muna natin na safe si Warden bago tayo mag-drop dito ng heroes. Muntika na yun, no? Kung napabayaan natin si Warden doon, patay na siya doon. Diba? Then, Earthquake, Yeti, para ma-funnel. Okay. Skeleton for destruction. Ice Golem for tanking. King, pasok na natin yan. Okay, papasok ba? Pumasok ka, pumasok ka, King, ha? Pumasok ka dyan, tamo. Kukurutin kita. Nice. Queen, sama na natin yung remaining healers natin. Pag-drop na natin. Nagbutas na rin ako dito para makalipat yung heroes natin dito sa may kabilang area. Si Warden, buhay pa. Okay. Good thing yan para kay Warden kasi bawal siyang matigok dito, guys. And then, wait lang ah. Tanggalin kaya natin to. Yan. Sige, tanggalin natin yan. Para si Warden, ay tuloy-tuloy siya doon sa may gilid lang at hindi siya mahihila ng air sweep. Ay, air defense pala, what I mean. King's ability na tayo dito, guys. Okay, para ma-open yung wall. R C tayo dito kaya. Wait lang. R C na kaya tayo? Pwede naman. R C na tayo para mabilis yung ano. Sige, R C na tayo. Then may tatlong invi pa naman tayo dito eh. So, R C charge pa tayo dito, guys. Okay. Rage tayo dito kay Queen. Si Warden naman, buhay pa. Invi natin si Warden. Kailangan mabuhay si Warden dito eh. Then, invi natin to. R C ability. Kaya ba? Yan, nice. Okay, kuha na to, guys. Nice, nice. Okay na, kuha na. Yung base kaya natin, nakukuha na kaya nila. Watch natin, guys. Kasi isang base na lang natitira sa amin and yung base ko na lang yun eh. So, kung makukuha nila yun, tatabla to, panigurado. So, magliloots muna ako, guys, sa iba kong account. Yun lang, nailista nyo na ba? Kung nalista nyo na, thank you guys. <laughs> Kayo na maglista sa akin. So, as of now, one hundred fifty na kami. Nakapag-loots na rin ako. fourteen minutes remaining at ang atake na lang nila dito ay Town Hall sixteen. Meron sila ditong thirteen win streak, guys, ha. So, makukuha kaya nila tong base ko? Ipaglalaban pa kaya nila? Check natin yung defense natin, guys. Wait lang. Loading kasi ito eh. Grabe! eleven defense! Grabe nga yun! Pumaldo ako sa defense dun ha. M V P yung base ko ngayon, guys. M V P. <laughs> Grabe nga yun. So, ito yung naging result, guys. Hindi na nila nilaban yung Town Hall sixteen nila. In-expect nga namin, i-upgrade nila to Town Hall seventeen para may boost eh. Alam nyo ba, nag-chat sa akin yung leader nila at ito ang sinabi sa akin.
I'll be honest, na-touch talaga ako sa mga sinabi ni ma'am, ni madam. Hindi ko ina-expect na may mga ganitong C O C player pa pala. Kasi pagtingin ko sa mga group, ang daming mga toxic eh. Pero sila, grabe. Ang taas ng respeto ko sa inyo, madam. Sayang lang yung attack ng number one yung madam, na time fail lang talaga yun eh. Tabla dapat to eh. Anyway, madam, keep safe always. Yun lang. Anyway, that's all for today's video. Um, don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Huwag kakalimutan maging mabuting tao. Paalam!